Mama, iwan na naman kami ni Papa.
Ay nako, maghahagilap muna ako ng pera. Bantay mo yung papa mo ron.
Mate? Mate?
Oh, ba't nandito kayo?
Eh, ano di ba meron tayong get together ngayon? Di ba pare?
Oo, tara. Sama ka ba?
Ay, oo nga pala, no. Sama ako syempre.
Sama ka pala eh. Ano, tara na.
Yeah.
O sige, wait lang. Upo muna kayo, tapusin ko lang to, ha?
Tara pre, pasok.
Tara na, Mig. Tara. Tara na, Mig. Tara na.
Tara, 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 tara.
Ma, saan ka pupunta?
Bakit? Maghanap akong pera.
Mama, iwan na naman kami ni Papa.
Ay nako, maghahagilap muna ako ng pera. Bantay mo yung papa mo ron.
Opo, Ma.
Nak? Nak?
Oh, Pa, bakit ka bumaba? Baka mahulog ka dyan. Papa, baka... O dahan-dahan, baka madulas ka.
Nasaan ba mama mo, nak?
Pa, sabi niya sa akin, maghanap daw siya ng pera eh.
Sabi sa'yo, maghahanap siya ng pera.
Opo. Ano na?
Kumain ka na ba, nak?
Hindi pa po. Ako nga din po nagugutom na eh.
Nagugutom ka na, nak?
Opo.
O sige, nak. Tignan mo kung may pagkain tayo doon.
Pa, kanin lang po meron, wala pong ulam. Pa, teka lang po. Lalabas po ulit po ako. Alo, oh, dyan na lang to. Kawawa naman kami ni Papa. Pa, nandito na po ako. Nabili, nakabili na po ako ng ulam.
Talaga, nak?
Opo. Ah.
Buti, nak, may pera ka.
Opo nga po eh.
Sige nak, kumain ka na dyan. Masarap naman ang ulam niyan. Nak, ano ba yan?
Prinitong bangus.
Wow, ang sarap. Napakabait mo talaga, anak. Sige nak, kumain ka na dyan. Napakabait mo talaga, anak.